Isang maulan na umaga guys sa ating lahat. Ayan oh. So ito ang kagandahan pag meron tayong minivan dahil buksan mo lang ang likuran guys. Safe ka na sa ulan. Ayan, napakalakas ang ulan. Pero ayan, may silungan tayo sa likod guys. Ayan oh. Ayos pa rin. Ayan, so konting update lang sa ating mini camper guys. So meron akong konting babaguhin dito sa ating sofa bed. Ayan, so gawin natin foldable siya guys. Ayan, so ito yung abangan natin na naman kung ano ang ating gagawin dito guys. Ayan, so ngayon magsusukat-sukat muna ako. Ayan, tinambak ko muna yung mga foam sa upuan ko sa harapan kasi nga maulan guys. Hindi ko mailipat dyan sa kabila kong sasakyan. Ayan yung isa kong sasakyan. Ayan o. Hindi ko mailipat-lipat kasi napakalakas ng ulan guys. Ayan o. Ayan guys oh. Grabe, lakas talaga ng ulan. Ayan, so ito ang kagandahan talaga pag naka-minivan ka guys. Kasi pag ganyan ang sasakyan mo, lahat yan kailangan isara mo. Pero pag minivan, nakabukas ang likod, ayan o. Tambay ka sa loob. Oh, diba? Oh, yan guys, pakuya-kuya-kuy na lang tayo guys. Oh. Yan, lakas ng ulan. So, actually, magtatrabaho sana ako ngayon dito sa aking minivan kasi babaguhin ko itong bed natin, sofa bed natin, gawin kong Murphy bed. Kaso nga lang, maulan guys, kaya antayin kong titigil ang ulan para makapag umpisa tayo. Pero mukhang hindi ata titigil yung ulan. So, ito, pa-relax-relax na lang tayo guys. Ito, fresh air. Yan, parang kang nasa terrace ng bahay mo lang. So, yun nga guys, babaguhin ko tong style ng sofa bed ko. Gawa nga ng medyo nasisikipan ako. Gusto kong lumuwag konti dito pag yung meron akong ikakargang malalaki. Yan. Halimbawa, nagbibiyahe ako, meron akong gustong ilagay dito ng malaking bagay. Yung mas maluwag konti dito sa pinaka-hallway niya. Actually, maluwag na siya, pero gusto ko pang luwagan. Yan. Ang sukat ng hallway ko ay 45 cm na yung hallway ko, pero gusto kong luwagan guys. Kahit mga 70 siguro. Or kung hindi 70, mga 60. 60 cm. Para makakarga ako ng malalaking bagay pag nagbibiyahe ako. Kasi nga, pag nagbibiyahe ako, hindi naman ako nakahiga dito. Kaya gusto ko meron ako mailalagay dito ng malaking bagay sa hallway ko. Ayan. Ayaw ko naman na ipatong-patong dito. So gusto ko yung may maluwag talaga.
Halimbawa, bike. Yan. Dito ko ilalagay yung bike sa pinaka-hallway. Kasi pag ganito medyo masikip siya guys. Gusto ko yung medyo mas malawak. Kaya ito babaguhin ko to. So i-renovate ko ulit itong ano natin, itong sofa bed. Gawin natin defolded siya. Yan, yung napitiklop siya guys hanggang dito sa ano, taas. So yun. <clears throat> Yun ang pinaka project ko ngayon guys. Babaguhin ko itong ano natin, bed ng minivan natin. So ayan, relax relax muna tayo kasi hanggang sukat-sukat lang muna. Gawa nga ng maulan guys. Ayan oh. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan guys, kung makikita nyo. Yun lang guys, matagal na hindi ako nag-update dito. Na-busy na naman tayo guys sa ating mga konting pinagkakabalahan, trabaho, kung ano-ano pa dyan. Kaya hindi ako masyadong nakapag-upload ng aking video guys about sa ating mini camper. Yan. So ito ang gagawin ko muna. Pagka tumila ang ulan, ito ang ayusin ko guys, sofa bed. Ayan. So abangan nyo guys yung mga susunod kong video. So hanggang dun lang muna tayo. Guys, salamat sa inyong panood at pakishare na ang aking video. Salamat. See you guys next video guys.